Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Magbigay ng vowels. Ano daw yun? Nako, nako, nako. Delikado. <laughs> Kinumutan ba naman yung lechon? Ah. Baka naka-aircon sila. <laughs> Ganyan, di nagiginawin.
Hoy pa. Yay, nakakuha og 95 ba?
Ha?
Oh, nakakuha og 95.
Bright din bata day.
Nakakuha daw siya ng 95.
Nakakuha 95 din day. Bright yun yung bata day.
Ay, syempre, naunsa.
Talino daw. Talaga.
Nakakuha og 95, oy.
At mga nakakuha 95.
Sa imong pitaka?
Ay,
<laughs> Saan daw siya nakakuha ng 95? Sa pitaka. <laughs> Nako ate, mukhang lutang ka. <laughs>
Choy. Choy. Gising na. Matulog na tayo.
Ginising para matulog. Talaga.
Super Science ang Goku ah.
Bah. Yan na. So, super saiyan na siya. Hala ka. Kakaiba yung tingin niya.
Gohan, ilabas mo, ilabas mo, Gohan!
Lagot ka. Ayan na si Gohan.
Nakatutok live si Salima Refran. Salima?
<laughs>
Hindi ko gagalawin ulo ko.
Ah, wag mo nang galawin.
Okay na to.
Andyan pa rin kaya siya? Ay, nako. Ang ingay naman ng manok. Hindi makapag-video si ate.
Good day, everyone. My topic is all about the contribution pisted nako.
<laughs>
Contribution, pisted, pisted, pisted.
Pasaway na manok.
Ito po, nagdadasal po siyang umiiyak.
Bah, kakaibang tour guide to ah.
Parang nagmamakaawa siyang humingi ng tawad sa Panginoon sa ginawa niyang kasalanan.
Tama nga naman.
Umiiyak siya dahil sa mga kasalanan niyang ginawa o sa kanyang kapwa-tao.
Umiyak ba yan?
Dahil binigyan siya ng punishment ni God Father na hindi niya kayang matiis yung binigay na punishment dahil sa ginagawa niyang kasalanan.
Kaya
So umiiyak po siya at nagdadasal na humingi.
umiiyak siya. Ng tawad.
Nagbabaga pa rin ang mga balita sa pagbabalik ng Teller TV Patrol.
Teleradyo.
Lights, camera, action.
Naka-morning mood pa si kabayan ah.
Mmm, it's so the very fresh. And so the light is the apple in the fresh the apple the same. It's so yummy good. Mmm. It's so the yummy. It's so the apple the juice.
Apple.
Okay, you see the version so the apple juice. It's so yummy.
Sa mukha lagi.
Mmm.
As in every situations. Nagkatinginan pa kasi. Ituloy na pigilan.
Yan, okay yan. Baba mo. Baba mo. Baba mo. Yan, baba mo. Para magkaayos kayo.
<laughs> Pumugot pa.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
Aba. Nako, grabing imahinasyon naman niya natin.
Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw. Wala na akong makakalaban dito.
Ang lupit. 7 over 100.
Ako si Jose Rizal! Ako ang namatay sa inyo! 118 years lang nakakaraan!
Wah!
Bola lang yan.
Lakas tama. Siya daw si Dr. Jose Rizal. Nako. <laughs> Ay, nako. Sarap niya na. Pahingi naman. <laughs> Ayaw niya. Masusuntok ka pa.
Ha?
Pa. Grabe naman. Talagang magbibigay ka.
Ako, magugulat talaga ako pag nakita ko ng white lady. Boring.
Nandiyan na sa tabi mo.
White lady lang.
Happy New Year. Daming handa. Sana all.
Ayaw. Ayaw nga. Hindi gumana. Baka baliktad. Ayan. May nagmalasakit na. Napagalitan tuloy.
Ginagawa mo.
Ko. Sayang naman yun. Bah! Dami pa, boy. Nahilo na daw siya. Nako, di na kinaya. It's a prank pala. Ah, nag-recharge lang. <laughs> Ubusin, ubusin. Ubusin niyo talaga yan. Siyempre, titigas yan. Bah! Lakas ah. <laughs> Siya na lang daw ang net. Ayan na. Bang! Sapol sa ulo.
Hindi po ba kita, mama?
Makikimama.
Ano na pick up line mo?
Pintuan ka ba, sir?
Bakit?
Kasi may kumakatok na walang tao. Tatakbo talaga ako, sir. Papuntang dagat. Kahit may mga diwata pa dyan, magtakbuhan na lang.
Nabanggit pa si Diwata.
1, 2, 3, go! Uy, French fries!
Wow. Bugoy. Yung inangasan ka ng tumboy sa kanto tapos bumili siya ng napkin sa tindahan niya. Tinawanan mo lang.